Nililito mo sarili mo. You do not have the authority to interpret the Bible. And hindi ginawa ng Katoliko ang Biblia para gamitin nyo sa paggawa ng kulto ninyo. Yan. So, sagutin po natin itong question po niya o pahayag po niya na kanyang kinoment sa ating mga page. Kumbaga, parang sinasabi niya dito na Katoliko ang tunay na simbahan. Ikalawa, Katoliko ang gumawa ng Biblia. Ikatlo, maliban sa Katoliko, lahat na ay kulto. <laughs> Yan. So para sa akin, maganda linawin din itong bagay na ito kasi maraming mga Katoliko na ganito rin yung pananaw. Sila yung may-ari ng Bible, sila lang daw yung tunay na simbahan, at lahat ng sekta ay kulto. Sa mga defender ng Catholic, ang madalas na naririnig ko yan, ang tawag nila sa ibang sekta is sulpot. So, abangan po ninyo, mga kapatid, sagutin po natin ito sa Tanong at Sagot Ministry para linawin po ito. Pero magbigay po ako ng konting pahayag. Unang-una, when it comes authority, ang may authority is yung pinagbigyan ng sulat na kinalaunan, ito yung na-compile as a Bible. Ang pinagbigyan ng sulat ng mga apostol at ng mga alagad ng first century, hindi naman yung Roman Catholic Church na kinabibilangan mo. Hindi, wala pa yung Roman Catholic Church na kinabibilangan mo noong time ng mga apostol eh. Yung tinutukoy natin dito na Roman Catholic Church is yung Katoliko ngayon na nakikita natin na gumagamit na ng rebulto pagka sumasamba. Wala namang ganun. Merong lokal sa Roma na church. Pero yun ay Church of God. Sa Bible, ang mga alagad na pinagbigyan ng sulat ng mga apostol, sila po ay kabahagi sa Church of God, hindi po sa Roman Catholic Church. So kung pag-uusapan ay authority, mas may authority ang church namin kasi kami ay Church of God. Kami ay continuation ng Church of God ng first century. Anyway, linawin ko po yan sa Tanong at Sagot Ministry. Samantalang yung relihiyon mo, masabi ko walang authority ito eh, sapagkat wala naman yung relihiyon mo nung ibinigay ang sulat na ito sa mga kapatid na kaanib sa Church of God. Ang Church of God po ang talagang may authority sa Bible sapagkat sila po yung pinagbigyan ng sulat. At ganun din, hindi rin po Katoliko ang gumawa ng Biblia. Katunayan, marami sa nakasulat sa Biblia, labag nga sa paniniwala ninyo eh. Salungat sa itinuturo ng Biblia, yung marami sa mga practices po ninyo. Halimbawa, isa sa mababasa natin sa Bible na sulat ng mga apostol, nung na-convert yung mga Hentil. Ang payo ng mga apostol, magsiilag kayo sa ikahahawa sa Diyos-Diyosan, sa pakikiapid, sa dugo, at saka sa binigti. Yung apat na kautusan na yan sa mga Hentil, kagaya ng church sa Roma, mga Hentil yan sila. Hindi naman sinusunod ng Romano Katoliko na kinabibilangan mo. Bakit? Unang-una, kayong promotor sa mga pesta-pesta. Ikalawa, pag tiningnan mo yung kulungan, pinakamarami doon na may kaso ng pakikiapid is mga Katoliko. Ganon din, pinagbawal ng mga apostol sa mga Kristiyanong Hentil na kumain ng dugo. Eh kayo nga ang magagaling sa pagluluto niyan. Kumakain kayo ng dugo. At sinabi din, huwag kakain ng mga binigti. Ito yung namatay na hindi nakalabas ang dugo. Kung tawagin sa atin is double dead, namatay sa sakit. Eh sa inyo, hindi naman pinagbabawal yan eh. Kumakain kayo ng balot. Eh yung balot ay sinadyang i-abort kasi ang balot eh. May buhay na yun eh. So ang ginawa doon is inabort. Namatay yon na hindi nakalabas ang dugo. Ganon din yung mga hayop na namatay sa sakit.
Hindi bawal sa inyo yung ipinagbawal ng mga apostol sa mga Hentil. So kung kayo ang tunay na may-ari ng Bible, bakit may mga sulat ang mga apostol tahasang nilalabag ng iyong relihiyon? Pero siyempre, respeto sa inyo. Sinasagot ko lang naman itong pahayag ng isa niyong miyembro na kung makapagmalaki, kala mo talaga totoo yung sinasabi niya. Kulto daw yung relihiyon namin, sa inyo lang daw ang tunay. Para sa akin, ang kulto, actually maganda yung kahulugan ng kulto eh. Pero pag sa atin ngayon, sa panahon natin ngayon, negative na ang kahulugan ng salitang kulto. Pag sinabing kulto, hindi tunay na relihiyon. Kung pag-uusapan ay pagiging kulto, para sa akin ha, mas matatawag pa ang kulto yung relihiyon mo. Respeto sa inyong mga Katoliko. Pero kung kami sinasabihan ng kulto ng mga miyembro ninyo, eh mas kaya namin patunayan na kayo ang kulto, hindi kami. Bakit? Ang church na ito, na kinabibilangan po namin, matitrace back mo ang kanyang history pabalik sa Jerusalem. Kung sa bagay, matitrace back din naman kayo pabalik sa Jerusalem. Nga lamang, katuparan po kayo ng pagtalikod ng iglesia. Sapagkat sa Bible, ang sabi, marami ang magsisitalikod. Ibig sabihin, may matatalikod talaga. Hindi naman lahat, pero meron, marami. Kayo yung katuparan noon. Bakit? Eh, yung aral ng mga apostol, eh, pagdating sa inyo, eh, iba-iba na eh. Labo-labo na, sablay-sablay na. So, sagutin po natin ito ng mas malawak, mga kapatid, sa Tanong at Sagot Ministry. Abangan po ninyo para linawin po natin kung totoo ba yung sinasabi nito na Katoliko lang daw ang tunay, sila lang daw ang may authority, sa kanila daw galing ang Bible, at lahat daw ng sekta na labas sa Katoliko ay mga kulto. So abangan po ninyo, mga kapatid, sagutin po natin yan sa Tanong at Sagot Ministry.